At ating ipapagtuloy ang ating kwento tungkol sa Ang Mandirigmang Tandang at ang Huling Tagapagmana. Sunod na kabanata, 10 hanggang 12. Habang patuloy silang naglalakbay, ang mga ulap sa kalangitan ay nagbago ng anyo. Ang mga liwanag mula sa lawa ng liwanag ay nagsimulang kumitid at ang buong kagubatan ay tila nagdalas ng malalim na pakiramdam. Sa bawat hakbang ni Lando at ang kanyang mga kasama, ang hangin ay naging mabigat, tila may isang hindi makitang puwersa na sumusubok silang pigilan.
Maging handa, Lando. Ang landas na tatahakin mo mula rito ay puno ng panganib. Hindi lamang ang mga tao at nilalang mula sa iyong nakaraan ang maghahangad ng iyong pagkatalo. Mayroong mas malalim na puwersa na sumusubok magbalik. Isang puwersa na matagal nang itinago sa ilalim ng dilim.
Habang patuloy ang kanilang paglalakbay, nagsimulang makakita ng isang matinding sigaw mula sa gitna ng kagubatan. Ang mga puno ay nag-umpisang magyugyog at ang isang malupit na hangin ay dumaan sa isang senyales na isang nilalang na hindi na nila makilala, isang nilalang na may kakayahang baguhin ang kalikasan ng kanilang misyon. Sa isang bahagi ng kagubatan, napansin nila ang isang anyo ng isang nilalang na matagal nang nawala. Isang nilalang na may maitim na balahibo, mga mata na kumikislap ng pula, at isang katawan na tila binubuo ng anino at usok. Ang pangalan ng nilalang ay si Biralet, isang sinaunang Diyos ng kadiliman at pagwasak sa tinagong matagal nang tagapaghalaga ng lawa ng liwanag. Lando, anak ng dilim at liwanag, napagtagumpayan mo ang iyong nakaraan. Ngunit hindi mo kayang talunin ang aking nilalaman. Ako ang huling balakid ng iyong landas. Pumili ka, sundin mo ang liwanag o yakapin mo ang kadiliman, wika ni Bilaret. Hindi ako tatanggapin ng kadiliman. Ang aking misyon ay malinaw. Ang pagdaloy ng liwanag sa kabila ng lahat ng dilim ay tinaguyod mo. Ang liwanag ay kahinaan, Lando. Ang liwanag ay kailangan ng dilim upang magningning. Ngunit ang dilim hindi nangailangan ng liwanag upang magtagumpay. Tanggapin mo ang iyong kalikasan at magbalik ako sa ilalim ng iyong utos. Habang nagsasalita si Biralet, nagsimulang mag-iba ang anyo ng kagubatan. Nag-umapaw ang mga anino mula sa mga puno at ang mga halaman ay nagbago ng kulay.
Lando at ang kanyang mga kasama ay nagsimulang na magtago. Ngunit alam nila na hindi nila kayang takasan ang pwersa ni Biralit. Sa bawat sandali ng kanilang pagtakas, lalapit at lalapit siya sa kanila. Sa harap ng matinding pagsubok ng luwalhati, lumapit kay Lando, nagsalita ang matinding mga salita.
Lando, kailangan mong malaman na ang liwanag at kadiliman ay hindi magkaibang kalaban. Sila ay bahagi ng iyong kalikasan. Hindi mo magagapi ang kadiliman kung hindi mo tatanggapin ang bahagi ng iyong sarili na mayroong ganitong kalakasan. Ang iyong tunay na lakas ay hindi mula sa pagtakas sa dilim, kundi sa pagtanggap dito at paggamit nito upang palakasin ang iyong liwanag.
Si Lando ay nahulog sa isang pagninilay na parang ang mga salita ni Luwalhati ay kumilos sa kanyang isipan. Ang liwanag at kadiliman ay magkakaibang bahagi ng pagkatao at ang tunay na lakas ay nagmula sa pagkasunduan ng dalawang persang ito. Sa kanyang pagbighani at pag-unawa, nagbigay siya ng isang matinding sigaw na nagbubukas ng kanyang bagong lakas. Ang mga anino ni Biralet ay nagsimulang pagbago ngunit hindi ito mawala sa halip. Nagsimulang magsanib ang liwanag at dilim. Sa kanyang katawan, ang mga ilaw mula sa lawa at liwanag ay may nag-umapaw sa kanyang mga kamay. Ngunit sa mga kamay niyang ayon, ang mga anino ay nagiging bahagi ng kanyang lakas. Hindi ako natakot sa dilim. Hindi ako magpadala sa ilusyon mo. Ako ang magiging ilaw sa mga dilim na kinakatakutan mo. Sa matinding labanan, nagsimulang magbago ang anyo ni Biralit. Ang mga anino nagsimulang matunaw sa liwanag na ipinadala ni Lando. Ngunit hindi pa rin ito natatapos. Si Biralit ay patuloy na lumalaban, tinutuklasan ng mga bagong anyo at lakas mula sa mga anino. Habang kanilang digmaan ay nagpatuloy, ang mga nilalang ng liwanag ay nagsimulang magpakita sa paligid, binibigyan ng lakas si Lando sa huling pagsabog ng liwanag. Nakatagbo si Lando ng isang pambirang lakas, nagsanib liwanag sa kadiliman. Isang kapangyarihan na hindi pa niya nakaroon ng pagkakataon. Ang liwanag at kadiliman ay makaagapay sa aking kalikasan, kalakasan, kalikasan. Pinagsama ko ang dalawa. Sa isang huling pagtatangka, pinalakas ni Lando ang kapangyarihan ng lawa, ng liwanag at tinamaan si Biralet ng isang malupit na liwanag. Habang ang kalaban ay natutunaw sa dilim, si Lando ay natiling matatag, hawak ang balansi ng kanyang mga kamay.
Matapos ang matinding labanan, ang mga ulap ay nagsimulang maghiwalay at ang kagubatan ay muling nahulog sa katahimikan. Ang malamlam na liwanag ng araw ay muling sumikat mula sa kalangitan, ngunit ang buong lugar ay nagsimulang magbago. Ang mga halaman na dati nag-uumpaw sa dilim ay ngayon muling namumutawi ng mga kulay ng buhay. Ang hangin ay nagdala ng amoy ng bagong simula. Si Lando, kahit napagod at sugatan, ay natiling matatag. Ang kanyang mata ay puno ng determinasyon, ngunit ang kanyang puso ay may kaunting kalituhan. Bagamat natalo nila si Villaret, ang laban ay hindi pa tapos. Alam niyang may bagay na mas malalim ang koneksyon ng kanyang misyon. Ang lakas ng makuha mula sa kasunduan ng liwanag at kadiliman ay isang bagong pag-unawa, ngunit marami pa siyang kailangan matutunan.
Lando, nakita ko ang tunay mong lakas. Ang kakayahan mong magtagumpay sa kabila ng dilim. Ang laban kay Viralit ay isang pagsubok lamang. Ito ay isang hakbang patungo sa mas mataas na layunin. Ang tunay na misyon mo ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa buong mundo.
Ang mga salitang iyon ay tumagos kay Lando. Alam niyang hindi na siya maaring bumalik sa dati niyang buhay. Ang misyon na ito ay isang landas na puno ng sakripisyo. Ngunit hindi siya nag-iisa. Ang mga nilalang na ng liwanag at pati na rin ang kanyang mga kasama ay laging naroon, handang sumuporta. Sa kabila ng pagkatalo ni Viralet, si Lando at ang kanyang mga kasama ay hindi pa nakarating sa huling bahagi ng kanilang misyon. Sunod na mga araw, magsimula silang maglakbay patungo sa palasyo ng itim na anino. Isang lugar na matagal nang nainiwasan ng mga tao at nilalang. Dito ay matagpuan ang tagapagligtas ng anino, ang isang sinaunang nilalang na may kakayahang baguhin ang kapalaran ng bawat isa.
Ang palasyo ng itim na anino ay isang lugar na puno ng mga pagsubok at panganib. Ngunit sa pagdating mo roon, makikita mo ang sagot sa lahat ng iyong tanong. Ang mga kasaysayan ng mga ninuno at ang dahilan ng iyong pagdating sa mundong ito.
Hindi ko alam kung ano ang maghihintay sa amin doon. Ngunit kung ito ang susunod na hakbang sa ating misyon, handa ako sumubok. Habang sila ay patuloy naglalakbay, hindi maiwasan ni Lando na mapag-isip tungkol sa mga nagdaang kaganapan. Si Viralet ay isang malupit na kalaban. Ngunit may mga bagay pa siyang hindi lubos na naunawaan. Ang mga kasunduan ng liwanag at kadiliman ay hindi lamang isang simbolo ng lakas, kundi isang pagtatanggap sa kanyang tunay na kalikasan. Ang kabuuan ng pagiging tao, pati na rin ang kanyang koneksyon sa mga makapangyarihang pwersa ng kalikasan.
Tapos ang ilang linggo paglalakbay, narating nila ang palasyo ng itim na anino. Isang matayog na estruktura na tumambad sa kanilang harapan. Isang kastilyo na ang mga pader ay gawa sa itim na bato at ang mga bintana nito ay makakubli sa dilim. Ang paligid ng palasyo ay tahimik at nakatakot at natatakot. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may isang pakiramdam ng misteryo at hiwaga na bumabalot sa lugar na iyon.
Pumasok na tayo. Huwag mag-alala, ang mga pagsubok dito ay para lamang sa mga handang lumaban at magtagumpay.
Habang naglalakad sila patungo sa palasyo, ang bawat hakbang ay tila nagiging mas mabigat. Ang hangin ay nagiging malamig at ang mga anino mula sa paligid ay parang mga buhay. Sumusubok silang pagilan. Sa kabila ng lahat na ito, si Lando ay hindi matitinag. Alam niya ang bawat pagsubok ay bahagi ng kanyang misyon. Pagpasok nila sa loob ng palasyo, isang malupit na nilalang ang sumalubong sa kanila, ang tagapagligtas ng anino. Isang nilalang na may katawan na isang malaking nilalang na may kalasag na gawa sa mga anino at mga mata nito ay kumikislap na pula at tinig. Ito ay tumagos sa bawat sulok ng palasyo. Lando! Anak liwanag at kadiliman! Narito ka upang magtagumpay o maglakbay sa landas ng pagkawala ng iyong layunin. Bakit ka narito? Narito ako upang matutunan ang katotohanan tungkol sa aking misyon, ang dahilan kung bakit ako pinanganak. Hindi ko pinili ang landas na ito, ngunit handa akong humarap sa aking tadhana. Ang tanda mo ay hindi simpleng kwento. Tanging ang pinili lamang ang makalakad sa landas na ito. Di mo ba alam? Ang iyong kalikasan ay malalim na koneksyon sa kadiliman. At sa bawat hakbang na tatahakin mo, ang liwanag ay dilim na maglalaban sa iyong loob. Sa harap ng tagapagligtas ng anino, nagsimulang magbago ang kalikasan sa paligid ni Lando. Naramdaman niya ang may isang bagong kapangyarihan na nagsimulang umusbong mula sa loob niya at isang balanse ng liwanag at dilim nagsanib sa kanyang pagkatao. Ang kanyang layunin ay malinaw na, hindi lamang upang magtagumpay sa kanyang misyon, kundi upang manumbalik ang kapayapaan sa pagitan ng dalawang pwersa naglalaban sa loob ng sarili. Handa na ako tanggapin ang lahat ng bahagi ng sarili. Ang liwanag ng dilim, hindi ko alam kung ano ang hinahanap, ngunit patuloy akong lalaban. Ang mga anino sa paligid ng palasyo ay nagsimulang magbago at si Lando ay naging simbolo ng bagong pag-asa, isang simbolo ng balanse pagitan ng liwanag at kadiliman.
Lando, ngayon na nabalanse mo ang liwanag at dilim, may mga bagong pagsubok na darating. Huwag mong kalimutan ang mga natutunan mo mula sa tagapagligtas ng anino. Ang kalikasan mo ay magdadala sa iyo sa higit pang mga laban.
At tumingin si Lando kay Luwalhati. Nagsabi na, "Alam ko na ito, na hindi ko pa natutunan ang lahat. Ngunit ito ang simula ng isang mas mahirap na paglalakbay. Hindi ko alam kung anong darating. Ngunit handa akong tatanggapin ito." Habang sila ay patuloy naglalakbay, nagsimulang magbago ang kapaligiran. Ang mga puno sa paligid ay nagsimulang magdilim at ang hangin ay nagdala ng mga sigaw mula sa malayo. Ang balanse ng kanilang magtamo ay agad na nasubok. Ang mga nilalang mula sa nakaraan, mga alon ng dilim, ay nagsimulang magbalik. Habang sila ay patuloy naglalakbay, isang pamilyar na anino ang sumulpot mula sa likod ng mga punong kahoy. Isang nilalang na may mga mata ng apoy at katawan ng anino, ang dating leader ng mga alon ng dilim, si Rapis, ang nilalang na galit at paghiganti.
<laughs> Lando, ikaw bang nag-isip na tapos ng lahat? Ang iyong mga pagsubok ay magsimula pa lamang. Hindi mo kayang patagilid ang dilim. Hindi mo kayang maghiwalayin ang mga anino mula sa liwanag.
Huwag mong gawing mahirap ang iyong sarili, Serapis. Hindi ko kayang hayaang magpatagumpay yan tayo ng dilim. Ang bawat laban ay mas may dahilan. At hindi ako magpatalo sa iyo. Si Rapis ay mabilis na umatake, ngunit sa bawat galaw ng dilim, si Lando ay nakakita ng pagninilay, ang tamang hakbang at ang kapaligiran ng anino. Gamit ang lakas ng liwanag, ang pinagsamang kanyang kapangyarihan sa kadiliman, si Lando ay nagsimulang magbukas ng isang bagong porma ng enerhiya. Ang bawat nilalang ng kadiliman ay may silbi, ngunit hindi nila alam na ang liwanag ay may mas malakas na magbigay ng tamang gabay. Ang lahat na ito ay may rason. Hindi ko tatahakin ang landas ng dilim ng mag-isa.
Anong klaseng nilalang ka? Ang pag-ibig mo sa iyong tanawin at ang lakas ng iyong puso ay magiging sandata laban sa amin.
Sa ilalim ng matinding pagsubok, ang bawat galaw ay nagiging isang labanan ng buhay at kamatayan. Ang mga alon ng dilim ay nag-aalab mula kay Serapis. Ngunit si Lando ay magiging na mas matatag at pinagsama ang kanyang lakas ng liwanag at kadiliman ng isang perpektong galaw. Sa bawat hakbang natututo siyang magtanggapin ang bawat bahagi ng kanyang kalikasan. Ang kabuuan ng pagiging tao pati na rin ang koneksyon sa mga kapangyarihang pwersa ng kalikasan.
Lando, gamitin ang iyong kabuuan. Huwag matakot sa dilim, sapagkat ikaw ang may hawak ng liwanag sa iyong puso.
Si Lando ay tumingin kay Luwalhati at nagkaroon ng isang malalim na paninilay. Ang kanyang puso ay puno ng lakas, hindi lang sa mula sa mga puwersa ng liwanag at kadiliman, kundi mula rin sa mga alaala ng kanyang pamilya, mga kaibigan at ang kanyang misyon na magbibigay ng pag-asa. Sa isang matinding galaw, si Lando ay pinagsama ang kanyang lakas at pinalakas ang kanyang kapangyarihan. Kanyang kamay ay nagbukas ng isang liwanag na mas maliwanag kaysa sa araw, ang sumabog mula sa kanyang tinapoy ang lahat ng alon ng dilim at binigyan si Serapis ng isang malupit na suntok ng liwanag. At si Serapis ay biglang nahulog sa ilalim ng lupa.
Hindi ko ito inaasahan.
Sa kanyang pagkatalo, si Serapis ay naglaho sa kadiliman. Ngunit bago nawala ang isang lihim ang iniwan niya.
Ang tunay na laban ay hindi dito matatapos. Sa likod ng iyong kalikasan, ay isang malupit na nilalang na nagmamasid. Ang dilim nagsilbing gabay na may mas malalim na layunin.
Habang ang kanyang mga kasama ay nagmasid mula sa gilid, nagtakda si Lando ng isang bagong pangako. Ang pakikipaglaban ay hindi matapos sa pagkatalo ni Serapis. Ang tunay na misyon ay magsimula pa lamang.
Lando, natutunan mo na. Ang laban sa dilim ay hindi nangangahulugang pagkatalo ng kadiliman. Sa katunayan, ito ay isang pagninilay sa kung paano natin haharapin ang mga pagsubok. Ang tamang balanse. Ang mga puwersang ito ay hindi natatapos dito.